Good morning, mga day! For today's video, nandito na naman tayo sa 7-Eleven. <laughs> Takbuhan ng bayan, ganun. Bitaw, naro ko'y palito na guys. Basta niya ra ko 7-Eleven. So, mao nga ni, lisod kay mamili, pagdagan tag option, di ba? Kauban pala nako ako manghod dira, napod sila dira sa gilid-gilid namili pud sila ilaha.
Oh yeah, there only two.
So, mag-outfit check muna tayo. That's all.
Sabi masarap to. This one, one brownie and this one. Isa po ka? Isa.
Kanira ko tin, kanira ko Ginamo ko ano kanay mani pero
Ay, sorry. So we're gonna get, di ko ano eh. Kaya magkaon na to sa balay. This is only we got in 7-Eleven. I think this one is Di na ito magkaon na. Guys, nailangaw guys. Nailangaw guys. Gonna check.
So, ayun na nga mga day, mopalit unta mig donut pero nakakita bigla nga dako kaayo. So wala na lang namo gikuan, gidayon. Naa na mi sa counter ani, pag human natog bayad adto na pud tag prutasan kay naay paliton akong manghod. So let's go.
Oh wow, this is so nice. So my kapatid is pili-pili and this like bayad na siya. Thank you. So cute. Wow. Snow White, the apple. One. Bye.